Lubos na nagdadalamhati ang aktres na si Jackie Lou Blanco sa pagpanaw ng ex-husband niyang si Ricky Davao nitong May 2, 2025, sanhi ng cancer. Si Ricky ay 63 years old. Sa pamamagitan ng IG story ay naglabas ng bigat ng damdamin si Jackie Lou sa pagpanaw ng dating mister at ama ng kanilang tatlong anak. Bagamat naghiwalay ay nanatili ang pagkakaibigan at pagmamahalan nina Jackie Lou at Ricky sa isa't isa. Ipinost ni Jackie Lou ang litrato na magkasama sina Ricky at nanay niyang si Pilita Corrales na pumanaw rin nito lamang April 12. Caption ni Jackie Lou, "I know you are singing in heaven. You will forever be missed. I love you." Pero ano nga ba ang kwento sa likod ng buhay pag-ibig ni Ricky Davao at sino-sino ang mga babaeng kanyang minahal? Sa likod ng kamera, sa likod ng palakpakan, may isang lalaking tahimik na lumaban, hindi lang sa entablado ng sining, kundi pati sa entablado ng buhay at pag-ibig. Ito ang kwento ng isang aktor, ama at mangingibig, si Ricky Davao. Si Ricky Davao o Frederick Charles Abiera Davao sa tunay na buhay ay isinilang noong May 30, 1961. Anak siya ng batikang aktor na si Charlie Davao. Bata pa lang si Ricky, hilig na niya ang sining lalo na ang pagsasayaw. Sa edad na 16, naging miyembro siya ng Vicor Crowd, isang dance group noong dekada 70. Mula sa entablado ng sayaw, lumipat siya sa mundo ng pelikula, kung saan unti-unti siyang sumikat. Isa sa mga una niyang pelikula ay Patayin si Mediavilla, kasama si Fernando Poe Jr. Ngunit higit pa sa talento niya sa pag-arte, mas hinangaan ng marami ang kanyang disiplina, kababaang loob at respeto sa industriya. Noong dekada 80, habang abala si Ricky sa pag-arte, dumating ang isang babae na magbabago ng kanyang mundo, si Jackie Lou Blanco na anak ni Pilita Corrales. Sa isang segment ng programang GMA Super Show, si Snooky Serna sana ang partner ni Ricky para sa isang kanta. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon ay hindi nakadating si Snooky, kaya si Jackie Lou ang ipinalit sa kanya. Hindi nila alam na iyon pala ang magiging simula ng kanilang love story. Nag-date sila, naging magkaibigan, at kalaunan ay naging magkasintahan. Noong 1989, nagdesisyon silang magpakasal at bunga ng kanilang pagmamahalan, nagkaroon sila ng tatlong anak, sina Kenneth, Ricky May at Ara. Sa mata ng publiko, sila ay ideal couple, parehong artista, parehong may respeto sa trabaho, parehong mapagmahal sa pamilya. Ngunit kahit gaano katatag ang pag-ibig, dumarating ang pagsubok. Noong 2011, matapos ang mahigit 2 dekadang pagsasama, nagdesisyon sina Ricky at Jackie Lou na maghiwalay. Malungkot ito para sa kanilang pamilya, lalo na sa mga anak. Ngunit sa kabila ng lahat, nanatili silang magkaibigan. Bagamat walang third party involved, ay sinabi ni Jackie Lou na we are better off as friends.
Patuloy pa rin silang nagtutulungan bilang magulang. Hindi rin sila nagtanim ng galit sa isa't isa. Sa katunayan, muli silang nagsama sa trabaho noong 2021 sa seryeng I Can See You Alternate, kung saan gumanap sila bilang mag-asawa. Pagkalipas ng ilang taon, muling tumibok ang puso ni Ricky sa isang babaeng hindi artista, isang pribadong individual na nagngangalang Mayeth Malca. Hindi man detalyado ang kanilang love story sa publiko, pero ramdam ang lalim ng pagmamahalan sa mga pahayag ni Ricky. Sa isang panayam, sinabi niya, "She has shown dedication, understanding, and unconditional love for me in one of the lowest points in my life. I thank God for her. Malca is my silver lining." Sa gitna ng kanyang mga pagsubok sa kalusugan, si Malca ang naging sandigan ni Ricky. Tahimik man ang kanilang relasyon, puno ito ng tunay na pag-aaruga. Noong 2024, sa gitna ng kanyang pagiging aktibo pa rin sa showbiz at theater, biglang lumabas ang isang balita. May cancer si Ricky Davao. Stage 4 na ang kanyang kondisyon nang ito'y madiskubre. Ngunit kahit mahirap, pinili niyang lumaban. Walang kaingay-ingay, tahimik, matapang, may dignidad. Sa kabila ng sakit, hindi niya pinabayaan ang kanyang pamilya. Patuloy siyang naging ama, partner at kaibigan. At nito ngang May 2, 2025, pumanaw na si Ricky Davao sa edad na 63. Sa post ng kanyang anak na si Ara Davao, sinabi nitong, "He passed away peacefully, surrounded by his children and loved ones, after bravely facing complications related to cancer." Ipinakita rin ni Ara ang litrato ni Ricky kasama ang lola nilang si Pilita Corrales na sumakabilang buhay wala pang isang buwan ang nakalilipas. "Our angels," saad ni Ara sa caption. Maging si Jackie Lou ay ipinost sa IG story ang litratong ito ni Ricky at ng ina niyang si Pilita. Sa caption ay inilagay, "I know you are singing in heaven, you will forever be missed. I love you." Na tila sinasabing magkasama na ang dalawa sa itaas. Marami ang naantig sa pagkakaibigan na naiwan sa pagitan nina Ricky at Jackie Lou na bagaman naghiwalay ay nanatili ang pagmamahalan at respeto sa bawat isa. Samantala, may pakiusap rin si Ricky May na anak ni Ricky sa lahat ng mga taong pinagkatiwalaang masilayan ang kanilang ama sa mga huling sandali nito sa ospital. Sabi niya, "For those that were trusted to visit my dad in the hospital, please do not post photos of him during this time, out of respect for his privacy. Thank you." Ang partner ni Ricky na si Mayeth Malca ay inalala ang mga huling sandali ni Ricky sa ospital. Ipinost niya ang litrato ni Ricky na may dalang regalo sa kanyang bulaklak. Ani Mayeth, "From the very beginning up to your last breath, I saw how fiercely you fought. The best decision I have ever made in my life was to be with you and never leave your side all throughout."
I lied when I told you I'd be okay. I lied when I said I'd be strong. Because the truth is, life doesn't feel right without you. But I carry you with me always, in my heart, in my memories, in every quiet moment. I love you forever, my man, my baba. Ang mga labi ni Ricky ay pinaglalamayan ng mga mahal sa buhay, kaibigan sa industriya at mga tagahanga. Sa mga mensahe ng pakikiramay, iisa ang sinasabi. Si Ricky Davao ay isang mabuting tao, masipag na aktor at responsableng ama. Higit sa lahat ng papel na ginampanan niya sa pelikula, telebisyon at entablado, ang pinakamahalagang papel na ginampanan ni Ricky ay bilang tao. Ipinakita niya na maaaring pagtagumpayan ang mga pagsubok ng may dignidad. Ipinakita rin niya na ang pag-ibig, kahit matapos ang isang yugto, ay maaaring magsimula muli. Ang kanyang buhay ay aral sa lahat tungkol sa pagtanggap, paggalang at pagmamahal. Sa kanyang tahimik na paraan, iniwan ni Ricky Davao ang isang pamana, hindi lang bilang artista, kundi bilang isang huwarang tao. Sa huling eksena ng kanyang buhay, hindi man siya nagsalita pero malinaw ang mensahe: magmahal, lumaban at patuloy na magmamahal.
Hangga't may umaga pa na haharapin, ikaw lang ang mahalin.